Pasado na mamaya ang preliminary investigation kay Lieutenant Colonel Ferdinand Marcelino na nahuli sa isang shabu laboratory sa Maynila. Ayon kay Marcelino, masama ang loob niya dahil iniwan siya sa ere ng ahensyang pinagsilbihan niya. Pero giit ng Philippine Navy, wala silang binibigay na mission order sa dating direktor ng PDEA. Ang tanging trabaho lang daw ni Marcelino ay ang magsanay ng mga bagong opisyal ng Navy sa Zambales. Kabaliktaran naman ang pahayag ng Philippine Army. Kinumpirma nito na may certification ng Intelligence Service kay Marcelino para mangalap na impormasyon kaugnay ng kalakalan ng ilegal na droga. Sinang-ayunan naman ito ng AFP Central Command.
That is something that we cannot give because insofar as I know, he has not received any particular, so far as I know, as at this time, that he has received any particular order.
Ito po ay isang pagpapatibay lang na nakaugnay nila yung official po na naaresto at nakipagtulungan po siya sa kanilang trabaho, lalo na po sa pagpuksa ng droga sa loob ng hanay ng Armed Forces.
Be sure to come back. News 5 Everywhere. Copyright 2016.